Salamat sa pagbigay ng pandesal, lumiliit ng sahod.
Rachel! Rachel! Rachel, pengi ng petition.
Ate,
Tumulong na si Kuya. Okay na po.
Ano sabi sa inyo ng mga pulis?
Ah, ngayon po parang pinapadisperse po, ano po tayo ng kapulisan dahil daw sinasabi na wala daw kaming permit sa pag-launch po natin ng Pandesal Pantry. Pero kung titingnan ho natin, wala naman ho nakakaabala dito sa ating inisyatiba dahil namamahagi lang naman tayo ng pandesal. At sa November thirty sa Diwasang Bonifacio, alas nuwebe ng umaga po. Ganyan po.
Gagawin niyo rin po ba yung Pandesal Pantry doon?
Um, ma, pwede naman po. Basta po as long as na sinusuportahan po tayo ng ating mga kababayan, um, tuloy-tuloy po itong um, pandesal. Baka gusto niyo rin.
Actually, kumain na po ba kayo?
Oo, kumain na po ba kayo? Pandesal din po.
Kape.
Malunggay pandesal.
Okay lang.
Nakakuha kayo ng kuha dyan, kuya. Wala kayo, <laughs> hindi ba kayo kumakain?
Ayos lang. Thank you.
Pandesal din po. <laughs> Sige po, thank you. Good morning po. Good morning.
Sige, kuha tayo ng kape.
Oo nga. Pag maraming supporters, kuya, may kape naman.
Kape tayo.
<laughs>